Ano mo kuha mga idol oh.
Bara? Bara?
Hmm.
Tara no, bara.
Ano pa oh.
Mga idol. Yan o.
Oh. Nokos. Ayan, danggit, may klase ni. Hmm.
Sa? Lumaak na ugdok. Parang mababaan na oh.
Wa na, dugmok naman. Hindi ko naman.
Lata ang ugdok na o.
Dugmok na na. Wala lagi dugmok na na. Kaya itong gamit mga idol ha. Siyempre antipara. Itong pana, kapay, flashlight na to. Huwag na tayo ekstrang battery sa atong waterproof nga kamera. Yan, di amin dire sa Biasong. Yan, manay among ispatron nga among pamanaan. Mahintag swertion. Nagagkuha kay medyo nindot tag kuan ron guys, ag kanaang ang dagat medyo malinaw. Oh, magandang kuan, magandang timpo. Ah, Bin, Binjon Pedro Pindoco. Mo na yung kauban mamana. <laughs> Kana madto ta masurtian meron mga mig kuha mig kuan.
Guys. Mana naman kami guys.
Kubutan.
Dito kami ngayon sa Barangay Biasong.
Hmm.
Para makaulam bukas.
Advance happy pista pala sa Biasong.
Yung kasama namin guys, yung naka, naka-yellow ng short. Yun ang oh.
Ah, mo, mo to. Welcome back mga idol sa ating pagna-night spearfishing na naman tayo mga idol ngayong araw na to. So yun, unang dive natin, nakahuli tayo ng bugaong na medyo malaki-laki na rin. Uh, sinlaki na rin ng kamay ko ito mga idol, good size na rin to. So yun, swerte tayo na ngayong unang dive natin. Bali, tatlo nga pala kami magkasama dito mga idol, si Binjon at saka yung tropa namin dito sa Biasong. Kaya yun, nagkabangka siya, siya lang mag-isa, kami naman nagnapana. Dito mga idol, pangalawang dive ko, ah, nakakita ko ng pikas kung tawagin dito sa aming probinsya. Sa inyo mga idol, anong tawag sa isdang ito? Dito sa amin ay pikas yung tawagin yan. Pero masarap din yan mga idol, tsaka mataba din yung laman yan. Katabi lang din ng pikas na tinatawag ng mga idol, dito may auman ako nakita yan. Sa pool na sa pool, talagang sisiguraduhin natin ito mga idol kasi masarap din to sa inununan, hindi kaya paksiw.
Nakachamba ka lang, parang sino ka na.
sa Tagalog kung tawagin. Kaya yan, ito malaki-laki na rin ito mga idol, na nasa mga tatlo or apat na daliri ko ata. Kaya yan mga idol, ngayon lang tayo ulit nakapag-upload kasi uh, yung may trabaho tayo. So kailangan natin na magtrabaho. Uh, pagka may may pa naman may oras ay nagmamana tayo, nagba-vlog tayo sa linggo. So yun. So bali solo lang din ako palagi magmana, pero ngayong araw na to ay kasama ko si Benjun. Alam niyo mga idol, hindi pala biro ang isang magiging isang content creator or vlogger kung tawagin. Eh, kasi kala ko nung una ay madali lang, uh, pag nag-upload ka ng mga video na medyo quality, magaganda, ay talagang sisikat ka agad, pero hindi pala ganun kadali yun. So sa mga iba na nagsisimula or yung iba tumigil na, akala nila madali ang pagiging isang content creator ay hindi pala ganun kadali. Ngayon ko lang na-experience mga idol. So ayun, naka-umpisahan ko na, nabili ko na yung mga equipment, mga gadget. Kaya yun, tuloy-tuloy na lang natin ito mga idol kahit walang nanonood gaano. Ngayon pa tayo titigil mga idol, eh, nakapag-upload na tayo ng mga video na marami-rami na rin. Kaya wala, tuloy na lang natin to kahit walang gaano nanonood. Bahala na si Batman dito. Basta ako, gawa lang ako ng gawa ng video or content na medyo okay rin mga idol, kasi hindi naman talaga tayo professional na editor, kaya medyo pasensya na na medyo malabo yung ating ating video, yung iba. So yung iba naman eh hindi gaano quality. Kaya focus na lang tayo mga idol sa pag-upload at huwag na tayong tumigil. Tuwing linggo lang ako nagna-night fishing mga idol at saka nagba-vlog na rin kasi uh, meron tayong trabaho sa Lunes hanggang Sabado. Kaya pagka may vacant time na tayo sa linggo, kaya yun, napag-vlog tayo kasi bihira lang tayo makapag-upload. Kaya yun mga idol, uh, ginawa ko na lang libangan tong pag-spear fishing at saka yung pagbablog ko. Tuwing linggo lang naman ako nag-upload mga idol kasi busy nga sa trabaho. So yun, kaya nakakaroon tayo ng uh, oras at sa araw no, sa linggo pag uh, na night fishing. So palagi akong iniimbita dito ni Benjun dito sa may Biasong palagi para mamana. Ayun, kaya siya din ang nagyaya sa akin. Kung, kung walang nagyaya, di wala rin. Uh, pahinga din kasi talagang medyo nakakapagod pag uh, galing ng Lunes at saka hanggang Sabado magtrabaho no. Kaya yun, kaya bihira na lang tayo mag-upload ng mga video. Hindi katulad ng dati na active tayo dito sa ating social media. Pero ngayon, uh, magkaiba talaga yung reality sa vlogger na talagang tunay na vlogger at saka isang nag-uumpisa pa lang mga idol. Kaya sa mga nag-uumpisa o di kaya sa mga tumigil, uh, ang may suggest ko lang, uh, gawin nyo lang ng ano, yung tawag ito, yung kumbaga habit niyo, di kaya yung kuan tawag nito, yung talagang libangan lang. Huwag na kayong mag-isip na kumita dito kasi kung yun ang isipin nyo, talagang tatamarin ka mag-upload ng video. Kaya yun, gawa ka lang ng gawa ng content para malay mo, uh, magkaroon ka ng isang video na talagang nagbo-viral at saka tinatangkilik ng mga viewers. So yun. So ako, uh, at least umpisahan ko na, kaya yun, lubos-lubusin ko na lang ito. At uh, mag-upload ako ng mag-upload ng video. Pasensya na kayo dun sa mga nagko-comment na hindi ko ma-replyan. At dun sa aking mga followers uh, na hindi ko rin mapansin minsan eh.
Eh, pasensya na kayo, medyo busy rin kasi pagkadating sa bahay, eh, pahinga kasi medyo talagang pagod yung katawan mga idol, tsaka ano, tsaka ano rin, <clears throat> mahirap din mag-focus sa kuan, content yung mga gagawa ng video. Kaya sa mga nag-uumpisa pa lang, ah, sige, patuloy nyo na lang yan kung, kung okay lang din sa inyo na ano, eh, sige.
Meron mga mga lods. Hmm.